Lukot sa kayo?
Oh.
Oh.
Sino ang nakarelate dyan sa salong? Hindi ko alam kung anong tawag sa iba dyan.
Hmm.
Salong. Basta ginagamit ito noon pag magpapaapoy ka. Ayan oh. Mabango. Parang ano sa Mountain Dew na matagal na hindi nainom. Ayan oh, salong. Sa puno ito eh. Ayan oh. Oh, see? Salong. Ayan oh. Ano natin? Sindutan natin. Salong yun eh. Salong. Oh, see? Tapos,
w w w dot salong.
oh, kita mo, nag-apoy? Yan! Sus, napatay. Okay, may dabdab.
Buhay na taki.
Ayan, oh. Oh, see? Purya dabdab sa, sa kamay. Oh, yan ang salong. Pag gusto mo magpaapoy. Yan. Galing yan sa puno na kinuha yung katas. Salong.
Kulangot man.
Ha?
Kulangot.
Kulangot yan na nagliliyab. <laughs> Hmm.